So guys, magandang umaga, guys. Dito tayo ngayon, guys, sa may mga dating mga panagatan, guys, nga nangasira na. Dito naman tayo, guys, sa <laughs> So guys, magandang umaga, guys. Dito tayo ngayon, guys, sa may mga dating mga panagatan, guys, nga nangasira na. Dito may tinatawag dito sa amin na gutas. Dito tayo ngayon. Kasi wala doon sa ibang pwestuhanan natin. At dito tayo sa mga gutas. Merong dawi ang partner ko, guys. Salay-salay din. Kailangan painan. Masyadong maliliit ngayon ang mga pain. Maliliit. Matagal matapos pagpain, guys, kasi maliliit mga pain.
Salay-salay. Siya, matumal na ngayon, guys. Dahil sa walang, ano, ulan. Pag umuulan, meron na, ano, dawi. Wala pa, nakawala. Di siguro mao. Wala man motingog. Salay-salay, mga salay-salay. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang naman mag-ano kami, mag-video. Maraming salamat sa panood, guys. Bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello, guys. Dito naman tayo, guys, sa <laughs> Pakulog to pangalan sa amin, guys. Smagol, smagol.
Maraming salamat. Bye-bye.
2 hours later.
Hello po, magandang tanghali. Dito tayo sa gitna ng laot. Ng ano tayo, ng isda tayo. At ito, masyadong matumal guys ngayon. Napakainit ang araw. At ano ang dagat, tinaw. Hindi malubog. At mayroong nagpa-shoutout dahil sa akin, si Idol Rolly. Rolly, shoutout sa iyo, Idol. Rolly Moto Vlog. Shoutout sa inyo, Idol. Pasensya na nga, matagal ko na replyan yung ano mo, message. At shout out na sa inyo, Idol. At God bless you. Dito tayo ngayon sa may ano, may payaw natin na nagat. Masyadong matumal. Walang pahuli. Kaya ito, sumilong muna ako sa may ano namin, bangka. <clears throat> Kasi mainit masyado. Oh, napaka init ang araw. Walang ka ano ang araw, salipod. Hindi na salipuran sa ano, ulap. Masyado mainit. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na doon sa bahay siguro. Kasi ito walang huli ngayon sa pangisda namin. Matumal. Walang madawi. Maano lang ang pain namin. Kinukuha lang ng isda, hindi madawi. At maraming salamat guys sa inyong pagpanood.
Dito lang muna guys. Bye bye, bye bye guys. Ingat kayo palagi. Maraming salamat sa inyong lahat.
A few moments later.
Hello guys, ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Kunti lang kasi matumal masyado. Ito, nandito ko sa may planggana. Ito lang ang isda natin ngayon. Kunti lang masyado kasi mainit ang araw masyado. Oh. At bukas naman ulit guys. At maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye bye.